Iyon, kaninang umaga nga, dapat ari story laang. Abay humaba na kaya naging vlog na. Para nga sa aming almusal, ang una kong ginawa ay nagsaing muna. Tapos ay nagluto na rin itlog, dalawang itlog na binatay. Pagkaluto nga ng itlog, nagdagdag lang ako ng mantika. Tapos isinalang ko na rin mga talong na aking ginayat kanina.
G. Dede. Aka. Dede. Pepe. Hala. Tatu. Dede. Tatung. Pata. Tatung. Dede. Aka. Adan. Tutu.
Iyon, siguro naman naintindihan niyo ang voice over ni Eloise. Pagka isang araw, magbibilang na din aray. Pinakuluan ko nga lang pala yung okra ng mga dalawa hanggang apat na minuto. Ang talong naman ay pinrito ko hanggang maging garnay. At pagkatapos ipirito ng talong, nagdagdag lang ako ng kaunting mantika at isinalang ko na rin sapsap at saka tuyo. Tatlong tuyo at saka apat na sapsap laang at tinitipid. Kayo namang bango na rin, naaamoy nyo gadi yan sa inyo. Dini naman ay gagawa ako ng sausawan ng talong at saka okra. Sa maliit na mangkok, naglagay lang ako ng apat na kutsarang bagoong. Kalamansi, mga isang kutsara laang. Nagayat din ako ng kalahating kamatis, ginayat ko ng pagarnay, sabay isinama ko na din eh sa bagoong. Maglalagay din ako ng sibuyas, kaunti laang. Ginayat ko lang ng garne kalalaki. Hahaluin lang aray at may sausawan na kayo ng okra at saka talong. Luto na nga rin aring ating sapsap at saka tuyo. Amoy na rin sa labas kaya kailangan hanguin para matanggal ng ebidensya. At are, luto na nga ang aming agahan. Napakasimple pero napakasarap. Magtitimpla na lang ng kape. At are nga pala ang ating sausawan, bagoong ng may kamatis, sibuyas at kalamansi. Yo, kain na tayo. Are nga aming pangulam, talong, tuyo, okra, tsaka itlog. Ang sausawan ay are, bagoong.
Hmm, sarap.
Bagoong na may kamatis at sibuyas at kalamansi. Siyempre, kanin. At meron din kape, siyempre. Ah, ay.
Nam.
Hmm, talong, no? Look.
Apple cider vinegar.
No, ay talong, ayaw. Ayaw ng talong.
Dam.
Mm. Hmm. Itlog.
Sarap.
Tuyo. Are, tuyo. Are ay sapsap sa amin.
Adan. Tutu.